Welcome to Doraemon Travel Vlog. Sa kanila live tayo. Dito tayo ngayon sa may Vikings. Meron tayo dito mga followers at mga subscribers. Dito sila sa ngayon sa may likod. Bakit nandito kayo? Walang pasok.
Wala, trip-trip lang. Opo, wala pang pasok.
Trip-trip lang. Yan. Taga saan kayo?
Oo. San Andres.
San Andres po.
Taga San Andres, Maynila yan. Shout out dyan sa mga taga San Andres, Maynila. Dito sila ngayon sa may likod ng Mall of Asia.
Kaya nag-ML ka po?
Malapit sa Vikings. Saan niyo yung mga bike na yon?
Opo.
Ah, balik isa kayo.
Oo.
Yan. Anong pangalan mo?
Kurt.
Kurt, yan. Shout out kay Kurt.
Kurt Amor.
Sa'yo, pangalan mo?
Kian po.
Ha?
Kian.
Kian, yan. Shout out kay Kian. Oh, magandang mga lalaki to. Ito, sino pangalan mo?
Trail po.
Yon Rel, cute na cute, oh.
Anak ni Manala.
Gwapings, mga gwapings. Mga taga Pedro Gil, yan. Taga Maynila to. Dito sila ngayon.
Ayan po si Carlo.
Nagre-relax sa may likod ng Mall of Asia. Ito, napasyalan natin kasi kanina nakatid tayo ng pasahero dito sa may Mall of Asia. Kaso nga, wala tayo nakuha ang pasahero na pangalawa. Kaya tumambay muna tayo dito. Naghanap muna tayo ng mapaparadahan dito sa likod ng Mall of Asia. Nakakuha naman tayo sa may Vikings. Ayan yung mga bike nila, oh. Ang gaganda ng mga bike nila. Ikaw, sir, anong pangalan mo, sir?
Carl po.
Carl, yan. Shout out kay Carl. Ayan, oh. Subscribe kayo sa channel ko, ha.
Oo.
Doremon Travel Vlog.
Sige po. Opo.
Yan, maraming salamat. Yan ang ating mga followers na nandito ngayon sa likod ng Mall of Asia. Mga bikers, yan, mga kopings. Mga kopings yan. Yan, ikot na tayo, ikot na tayo. Ito yung Vikings, mga kababayan. Yan yung Vikings. Yung mga tao dyan nakapila bago kumain. Kasi kailangan pipila ka dyan bago kayo kumain. Kailangan mag-reserve muna kayo. Pero sa ngayon, kukunti ang mga tao dahil siguro yung iba busy pa. Yan, pero may mga nakapila na rin dito sa may Vikings. Makikita natin, no? Palalapitin natin yung ating camera. Ayun yung mga nakapila na gustong kumain dito sa Vikings sa likod ng Mall of Asia. Sa ngayon ay ikot muna tayo. Habang wala pang pasahero, balik na tayo kung saan tayo nagpark. Maraming maraming salamat sa pala sa pag-subscribe ng aking channel, Doraemon's Travel Vlog. Magandang araw, magandang hapon sa inyong lahat. God bless us all.